Hello, good afternoon, world people, mga katauhan. I-flex ko sa inyo ang ang order ko sa online, kararating lang. I-flex ko sa inyo yung pangtulog na short. Ayan.
As is.
Ito na! I-flex ko na sa inyo kung ano ito. <laughs> Gusto ka nitang
Wala na na.
short pan, pang balay. Pagtulog ba ka nang pwede na na dili na magpanty.
Ah,
Ano na ko kung tama bang gisulti sa ano sa TikTok.
sa TikTok.
<laughs>
<laughs> Daghan na scam sa TikTok ah.
Uy, nindot jud ba yan eh? Tanawa ang tanawa tanawa. Gunite, gunite.
Ay, oo, smooth jud siya.
See, poster for details X L man eh. Ito pasigo ba ni sa imuha taga-taga ano.
Smooth jud siya jud. Ah,
X L man ni akong giano. Ito na. Ano ko sa TikTok? Nindot ba ya? Nindot ang kanyang tela, yung kanyang texture. Bilangin ko lang kung sampo ba talaga. Actually, apat na yung anuhin ko. Tapos, pag, pagdaghan, pag, pag marami kasi, barato.
tapos Ultraman.
six, seven, eight, nine, ten. ten pala lang. Pero gamay gid siya. Parang, parang mali, oh, parang small lang. X L man ang ano ko. Maliit lahat. <laughs>
Muhinat guro.
Ano to siguro?
Kasi muhinat na siya.
Ano? Ito na. Sampo. Kaya lang medyo maliit. Iwan ko lang kasi ano, uh, ano kasi itong size ko. Maliit tingnan pero pag sa ano size niya, malaki. Ang sukat, ayan. Hanggang dito na lang po. Bye bye bye. Love you all. Flex ko lang naman sa inyo yung kararating lang na order ko sa sa TikTok niya. Bye bye bye. Love you all. Hmm, bye bye.